Unang Mga Kronika, Kabanata 3. Ang mga ito nga ang mga anak ni David, na mga ipinanganak sa kanya sa Hebron. Ang panganay ay si Amnon, ni Akinoam na Jezreelita. Ang ikalaway si Daniel, ni Abigail na Carmelita. Ang ikatlo'y si Absalom, na anak ni Maaca, na anak na babae ni Talmai, na hari sa Gesur. Ang ikaapat ay si Adonias, na anak ni Agit. Ang ikalimay si Sepatayas, ni Abital. Ang ikaanim ay si Itream, ni Egla na asawa niya. Anim ang ipinanganak sa kanya sa Hebron, at doo'y naghari siyang 7 taon at 6 na buwan. At sa Jerusalem ay naghari siyang 33 taon. At ito ang mga ipinanganak sa kanya sa Jerusalem, si Sima, at si Sobab, at si Nathan, at si Solomon, 4, ni Betsua na anak na babae ni Amiel, at si Ibar, at si Elisama, at si Elipelet, at si Noga, at si Nepeg, at si Hapaya, at si Elisama, at si Eliada, at si Elipelet, 9. Lahat ng ito'y mga anak ni David. Bukod pa ang mga anak na mga babae, at si Tamar ay kanilang kapatid na babae. At ang anak ni Solomon ay si Roboam, si Abaya na kanyang anak, si Asa na kanyang anak, si Josaphat na kanyang anak, si Horam na kanyang anak, si Okosayas na kanyang anak, si Joas na kanyang anak, si Amasayas na kanyang anak, si Azarias na kanyang anak, si Hotam na kanyang anak, si Akas na kanyang anak, si Ezekias na kanyang anak, si Manases na kanyang anak, si Amon na kanyang anak, si Josias na kanyang anak. At ang mga anak ni Josias, ang panganay ay si Johanan, ang ikalaway si Joaquim, ang ikatlo'y si Sedekayas, ang ikaapat ay si Salum. At ang mga anak ni Joaquim, si Jocanayas na kanyang anak, si Sedekayas na kanyang anak, at ang mga anak ni Jocanayas, na bihag, si Salatiel na kanyang anak, at si Mekiram, at si Pedaya, at si Senyaser, si Hekamaya, si Hosama, at si Nedabaya, at ang mga anak ni Pedaya, si Zorobabel, at si Simi, at ang mga anak ni Zorobabel, si Mesulam, at si Hananias, at si Selomit, na kanilang kapatid na babae, at si Hasuba, at si Ohel, at si Berecayas, at si Hasadaya, at si Hasublesed, 5. At ang mga anak ni Hananias, si Pelatayas, at si Hesayas. Ang mga anak ni Repayas, ang mga anak ni Arnan, ang mga anak ni Obdayas, ang mga anak ni Secanayas, at ang mga anak ni Secanayas, si Semayas, at ang mga anak ni Semayas, si Hatus, at si Eghiel, at si Barayas, at si Nearayas, at si Sapat, 6. At ang mga anak ni Nearayas, si Elionai, at si Ezekias, at si Asrikam, 3. At ang mga anak ni Elionai, si Odabayas, at si Eliasib, at si Pelayas, at si Akub, at si Johanan, at si Delayas, at si Amani, 7.